Bilang bahagi ng maayos at transparent disposal of goods, nakalikom ng higit sa ₱106 million ang Bureau of Customs sa pamumuno ni Commissioner Ariel Nepomuceno mula sa pina-auction na kumpiskado at inabandonang kargamento na naiwan sa mga port mula July hanggang September 2025. Ito'y alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na palakasin ang fiscal stability ng ahensya sa pamamagitan ng pagpapahusay ng mga proseso sa BOC. Tinitiyak ng ahensya na nananatiling maayos at transparent ang auctions bilang pagtalima sa utos ng Pangulo at pagsunod sa mga batas at regulasyon ng BOC. Aabot sa halos ₱106,930,000 ang kabuuang halaga ng mga inoksyon na consumer goods, fuel products, vehicles, industrial materials at furniture mula sa mga forfeited shipments. Ang nalikom na halaga ay magiging bahagi ng overall revenue collection ng ahensya at direktang makakatulong sa mga priority program at public services ng pamahalaan. Ang Transparent Income Generating Auction ng BOC ay isang pagpapatibay sa adhikain ni Pangulong Marcos Jr. na isulong ang maayos at angkop na pagtatrabaho sa lahat ng tanggapan ng pamahalaan.